Lalaga ko yung mga dahon-dahon sa kumukulong tubig na mga thirty minutes, ganon. Gaano katagal ang effect niyan? Naalala ko lang kasi, di ba sabi mo nagka-cancer yung asawa mo? Tapos pinainom mo lang ng mga dahon-dahon na yan na wala yung bukol, di ba?
Ah, Lola.
Ah, oh, sige na, Chayo nga. Sige, bye-bye. Oh!
La, ba't di ka na po sumunod dun sa dating game? Sayang naman.
Eh, pinuntahan ko lang kasi yung kaibigan ko.
Ah, alam mo po ba, si tatay po yung searcher. Hulaan mo sinong napili niya. Si nanay!
Ah!
Meant to be!
Sila naman kasi talaga dapat ang magkatuluyan eh. Pumuna tayo. Ah! Apo, kailangan mangyari yun ah. Kailangan magkatuluyan sila. Kailangan maging masaya nanay mo. Ha?
Ella, nasa sa kanila naman po yun. Hindi natin kontrolado yun.
Gawan mo ng paraan para maging sila sa huli, ha? At kung hindi man sila magkatadhana, alagaan mo ang sarili mo para maabot mo ang mga pangarap mo. At pagkatapos, tutulungan mo yung mga iba para maabot nila yung pangarap nila.
Lola, ba't ganyan naman po kayo magsalita? Bakit? Eh, may nararamdaman po ba kayo? Okay lang ba kayo?
Wala naman kasing kasiguruhan itong mundo eh. Matanda na ako. Palubog na ang araw para sa akin.
Lola, huwag ka nga po magsalita ng ganyan. Hindi po maganda yan. Bakit po ba? May nararamdaman po ba kayo? May sakit ka ba?
Sakit, wala. Ikaw naman, sakit agad. Malakas pa ako sa kalabaw. May napanood lang kasi ako sa T V, yung matanda tumatawid ng kalye, nasagasaan ng truck, dead. Naisip ko, paano kung ako yun?
La, yan ka na naman. Tumigil ka nga po. Hindi talaga maganda yan.
Ikaw naman, masyado kang seryoso.
Ah, excuse me po, Doktora Santos. Excuse me po, Aling Susan. Ah, Doc, may ipapacheck lang po.
Eh, mauna na ako, ha? O, sige.
Sige po, La.
Ingat ka.
Ingat ka po, La.
Mm-mm. Ingat.
Thank you, Tiyang Susan.
Chang. Chang Susan.
Ay, Doc Lyndon.
Kanina ko pa po kayo tinatawagan, hindi po kayo sumasagot. Ano pong ginagawa niyo dito?
Eh, nagtatrabaho. May trabaho ko eh. Nag-deliver ako ng mga pagkain. Busy ako eh, ha? Trabaho ko.
Chang! Chang. Ngayon po nakaschedule ng biopsy po ninyo. Importante po yun.
Ko, kamaingay. Hindi na kailangan.
Ho? Ano mo, ano pong ibig niyo sabihin?
Oo. Basta hindi na kailangan, ha? Sige, nagtatrabaho ako eh, ha?
Chang.
La!
Ah,
Doc Lyndon! Anong ginagawa mo dito? Ano pinag-uusapan ninyo?